I- tinatanong natin bakit, ano importance ng N C A P. Ito po ang isa sa example. Simula po August last year hanggang sa noong Friday, isang sasakyan, three hundred nine, again, three hundred nine times siya pumasok sa EDSA Busway. Imagine three hundred nine times. Siyam po dyan, ginawa niya nung in-institute na uli yung N C A P. Imagine niyo po, isang sasakyan. At lahat po ito nangyari ng gabi. Maybe because alam niya na madilim, wala nag-ooperate, or wala nang enforcer. Pero imagine niyo, three hundred nine times sa loob lamang ng ilang buwan. Hindi naman po namin kayang bantayan yung ganitong violations every time ng mano-mano ng aming mga empleyado. Imagine niyo isang sasakyan, three hundred nine times nag-violate. By the way, constituent po siya ni Cong Jojo Garcia from San Mateo. So, na dating G M po natin. So, pasasabihan ko na lang po sa kanya. And i-report namin po siya sa L T O kasi magandang case study to eh. Gabi naman na makikita nyo, maluwag. Pero and yet, pinipili niyang pumasok every time sa EDSA Busway na ang rason siya lang ang nakakaalam. So, yung mga ganito po na sitwasyon, isa lang po ito. Imagine niyo isang sasakyan, three hundred nine times. Simula lamang po nung August last year. Ilang buwan pa lang po yun. Wala pang isang taon. three hundred nine times siya nag-violate. Isang sasakyan. So, yan po yung reason eh. So, kailangan po natin mag-instill ng discipline na kahit walang nakikitang enforcer sa daan, kailangan po sumunod sa batas trapiko. Dahil alam nila na hindi sila makakalusot dahil may C C T V cameras po tayo nahuhuli. At take note, kung natatandaan nyo yung may mga aksidente before, hindi makita yung plate number dahil mga luma yung C C T V cameras namin. Ngayon po kahit gabi, kahit na may headlight. Dati po kasi yung C C T V cameras natin, pag may headlight, hindi na po mabasa yung plaka. Ngayon po kahit may headlight, kahit naka-bright yan, naka-capture po ng C C T V cameras natin yung plaka. So, yan po, papadala namin. Ang violation po niya, yung first offense niya doon sa Siam, five thousand. Second offense, ten thousand. And yung subsequent is twenty thousand.
So more than one hundred fifty thousand na po siguro yung babayaran niyang penalty for the three hundred na, for the nine violations na ginawa niya simula nung ibinalik yung N C A P. Irereklamo na po namin siya sa L T O for suspension ng lisensya or whatever nitong kung ano pa pong penalty ang pwede pong ipataw sa kanya ng L T O aside from the fines and penalty. Um,
Aksyon Tabloid News, kumikiling sa katotohanan. Balita, serbisyo, walang iwanan. Tinig ng masa, laging handa sa bawat sulok ng Pilipinas.